We should. Ah, Graduate ka. No? Wa mi na ato go cash kay gusto na mo nga kanang di na maguna unay mo gadi mo ayan. Tulbyo. Mm. No. Para wala mo na mi uta na nga mo ka lang makatapos ka. Paning kamo. Mora na amo gusto para sa inyo ha. Kanan na antiyal, mas labaw pa sa imong ipangita nini. Mas, mas mahal pa ni kaysa ako laptop. Pati ang sudanan ka na ako nagkuhan na na. Kompleto na siya money mong laptop. Mm. Wala na akong inagali ni Agi tungod kay isara ang kailangan dadun ng laptop. Mo na ni imong laptop karon. Yeah. You told her I couldn't to get you to it. Yeah, yeah, I told her. Yeah. Mo na na imong aging. Ang ako alang jud din sa imong ka paligamutin nga maho magigi mahuman jud na imong kurso din. Ha? Una makagraduate ka din. Imo jud nang kuanon kay kani gamit kay sa imong ha bahala ka na ang importante sa imo nga dako ding tabag sa imuha sabot ya yeah. ayo explain abi ni mo wala lang no pero nagali ginalihok na mo na para gusto na mo nga di na maghunaw na mong daddy mag magbayad or something utang iba mong gud akong tangila e, eh para piling ni mo nga kailan bayaran ni ron sa pero kami di man may bayad, no ang ako alang maningkamot ka para makatabang ka sa imong parents. No? Gingno? no? <laughs> ang pingi ng laptop din, ha? <laughs> ah, grabe yung <laughs> kuwan, ha? Kuwan eh. Ako yung hindi Ako yung hindi bit-bit nga kuwan nga. Para lang mo na nag-rasmog ang kong Australia, tungod kay para lang makuha eh siya. Ha? Para madala ako, para magamit na hindi mo. Sorry kay ko anak ko nadala ni Agi kay di man ni gud i-allow. Nagawas pa nay nakakuha niya sa so, gi gi butakan na mo na log in og Facebook nako. Na kay sa immigration sa Singapore, gina-check nila mga laptop o ako ba gyud tan No. Pero na ko sariling laptop ko. Pero mas the best ang imong laptop yun. Mas pinakamahal kaysa sa ako ah. Pero ako ako nag-isip anak gin. Ang ako ah gusto ta katabangan. Kay deserve ni mo tabangan. Nasabot ka? Ay, nagkilap. Ay, nagkilap. Ibisag, iimuin mo na ang upang tao nga uh, lain kong ugali, pero huwa sila kayo ba kung unsa yun akong tunay nga ugali. Ako di ko gusto nga nang magpa-showy sa mga tao. Gusto na ako, sikrito lang kung hata sikreto. sikrito. Muna. Muna. Ngiling <ELL> oh, ko nga, bisan pag kwan sa uwa ng selos nga kwan kin ang ah, ako para sa imuhang kaayuhan. Mo na oh high tech na kaitanan ang mga features ana kompleto labaw pa sa imong at atong imong giingon. Request mas labaw pa daghan ng sulod king. Kompleto king. Kasabot ka? Ang tingin yun nga ang laptop king nga kwan yun ha? No? Paningkamot yun sa imong eskwela. <palit cuts out> Huwag ka nag-expect. Dahil nangyayong nga ikaw kung last chance na hindi ka ma-abot, nangyayong ko na na nako. Mung itong yan po, ang talangyayong ka kay... kay ko nga kay load, wa kay busy ka, na... Mung itong sige, taga patawag, sige, taga patawag, paan hiyon, paan hiyon. Kailisan kayo po, dadaon ako ni sa biyong, maglison po, na... Kaya gusto mo nyo niya makita kung nalipay ba ka,

Just make sure she has enough money to give her. Yeah, yeah, I will give. I wouldn't want to go team down straight with her. Yeah, yeah, yeah. yeah mm, uh, okay, okay, my love. Okay. I, yeah. will, I will give sure. her. Okay. Where no from? This one? One? Yeah. one. More. You mean I will give what? for the fair going back okay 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 only nearby only no worries here is she never expect that you will give her uh, we will give her a laptop um, this one this laptop is very what she really needs this because she is now third year in civil engineering Yeah yeah, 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 that's why I said sorry because I cannot bring it last time because uh, the immigration only allow one laptop bring. That's why, that's why I go back again to get to bring it back. It. Now it's time to give her the laptop. Yeah. What you gonna expect? Huh? Ang gamitin nyo na ito ang ginga, ang pingin ni na ginga. Kaya tanan, mas labaw pa sa imong ipangita. Kung di mo ni mo sa itong sulod ng laptop, mas labaw pa ang sulod din. <laughs> ay, ito, hmm. Aby, ni lang, na naging. What are you gonna expect? Ang hindi mo ko sa akong ito nalil. Ang sa'yo magtuunin mo. Ang mga lang ay sulod sa bagwi mo. <laughs> <laughs> <A little chocolate. laughs> she thinks that only I give chocolate in the bag. What's inside the bag? She thinks chocolate inside. <laughs> well, that's not bad. Yeah. <laughs> she really <loses> surprised. <laughs> yeah. yeah. She said, thank you so much. What, young? I said, ate all the chocolate to me. Yeah, I, said, I ate trumpet, <laughs> yeah. <laughs> chocolate. <laughs> Yeah. Thank you so much my love. You make my niece very happy. You make my niece very happy yeah and she probably she promised she'd try her best to finish her what you call that course and that's the only yeah that's the only well that's the, the only thing that we want from them from him from her. From her know what we call that yeah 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 that's why i already told her uh, she deserved because she really very hard working look at that yeah almost no no rest if on in order to finance the schooling or everything financial like that and daily needs <laughs> thank you so much. Thank you. Yeah. Hmm. Okay. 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 Oh, bye now. Thank bye you day. very much. Thank you. Thank you. Bye. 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 bye.